Misteryo sa Wilderness Farm. Day 14 of Fall, Year 2. Ang current funds ay 12,420 gold at ang total earnings ay umabot na sa 3,002,554 gold. Ngayon, uminom tayo ng tsaa at kumain ng crab cakes. Umuulan pala ngayon. Sunday pala <laughs> ngayon. Kailangan tayo manood ng Queen of Sauce. Ano kaya ang meron? Queen of Sauce. Ang secret ay Blackberry Cobbler. This one always reminds me of Stardew Valley. There's a few days in fall where the valley is overflowing the most delicious blackberries. You've learned how to cook blackberry cobbler. Ano kaya ang weather report tomorrow? It's going to be cloudy. At ano ang kapalaran natin ngayong araw? The spirits are somewhat annoyed. Luck will not be on your side. Tignan natin to. Oh, bukas pala birthday ni Sandy. Okay. Kunin natin. So, ito mga artisan goods, hindi pa natin mabenta. Kasi mura siya dahil ang profession natin ngayon, agriculturist. Pero kung makukuha ko na ngayon yung inaasam ko na makuha, oh, ba't nasa labas? Ba't ka nasa labas, Snowy? Umuulan. Sus, mayrones itong ano na to. Ayan, makukuha na natin. So, 13 days, pwede pa tayo magtanim. Magtatanim tayo. Magtatanim tayo habang kinukuha para yung oras, hindi siya lalakad agad ng mabilis. Habang nagtatanim ka at kinukuha yung tanim, nagiging slow yung pag ng oras. Ayan o, 7:10 pa din. Maski marami na tayong nagawa. Para makarami rin tayo ng gagawin. Ayan. Si Snowy nasa labas. Hindi kaya siya uubuhin. <laughs> Magkaka-flu. <laughs> Yan. So, yan.
Oh, makukuha na rin pala natin yung tinanim natin na ano. Yun pa pala yung isa na kailangan natin matapos, yung pagpapadala ng yum. Yum burger. <laughs> Hey, what's that? Kaya ba? Yes, kaya. Copper. Kukunin natin itong mga to. At arugain natin ang ating mga... Hello, hello, kamusta na kayo? Umuulan sa labas, bawal kayong lumabas. Magkakasakit kayo. Magkakaroon kayo ng flu. Yan, kunin natin itong mga ano nila. Ngayon, mamaya naman yung kabila kasi puno na yung dala natin. Hey, ito pa. Dapat nating anuhin, kunan. Kukunan na natin to ng maraming ano, maraming kalabasa. Kunin natin yung mga kalabasa rito. Yan. Mabuti na lang umuulan, di na natin sila kailangan diligan pa. So habang nagtatanim tayo, na ano na siya. Ngayon, ito namang mga to, eh aalisin ko na yan, yung tanim na yan. Para puro kalabasa na lang. Magtatanim na lang ako ng mga ganyan sa flower pot. Okay, lagyan pa natin to ng mga kalabasa. Kasi mas importante yung kalabasa dahil ipaprocess natin yan, libo-libo yung halaga. Yan. So, we get to this kalabasa. Kailangan natin ng 1 million. Kailangan ko ng 1 million. Gusto kong bilhin yung ano, yung Endless Fortune dun sa casino. Yun, may tao doon nagtitinda ng statwa. Endless Fortune. Okay. So, hindi pala tayo makakaano ng profession ngayon. Dahil, yun nga, hintayin natin yung endless, ano, siguro bukas na lang, bukas ko na lang aanuhin. Papalitan yung profession ko. Pasok tayo dito. Lagay natin dito itong mga ano natin, nakuha natin. Lagay muna natin lahat dito. Kailangan ako makapunta agad kay ano eh. Yan. Lagay muna lahat dyan. Mamaya. Ito pwedeng ilagay dyan para meron naman isang tininda. Meron tayong tininda ang isa. Ngayon, punta tayo kay ano. Bumili tayo ng kalabasa.
Ay, titingnan ko lang pala si ano, yung nasa woods. Baka may importante siyang pwedeng bilhin. Silipin natin yung basura. <laughs> Grabe. <laughs> Ang ating gawain. <laughs> Nung pulubi pa tayo, sinisilip yung basura. Okay, let's go here. Ito, tanim natin, oh, di ba? Para may pakinabang. Okay, what's this? Anong meron? Anong tinitinda mo? Meron na ako niyan eh. Red cabbage, melon, combat. Teka, ilan pa ba yung combat ko? Ah, kulang pa ako ng combat. Sige, pag binili ko naman tong combat, nasa na yung combat? 6,000. Pwede na rin. Sige, eh, anuhin na natin. Basahin natin yung combat skill. Yan, you've learned a few things about combat. So, balik tayo. Oh, paubos na yung ating tsaa. Minom ulit tayo. Yan, para laging mataas yung ano natin. Teka, meron ba tayong dapat hulihin? Tingnan natin yung collection, mga isda. Parang nakuha na ata natin lahat. Ano kaya to? What's that? Walleye, trout. Ito naman yung tiger trout. Kaya yun. Ito rin. Okay. Ay, mali. Mali ang ating paglalakad. <laughs> Punta na tayo ngayon dito kay here. Ay, ano kaya ang makuha pa natin dito? Unahan natin si Sebastian. Sebastian, Sebastian. Hindi tayo kukuha ngayon ng mga ano, mission. Makukonsumisyon lang tayo. Hey! Nakakuha tayo ng trash. Kaso ayokong lagay yan sa bahay. Kasi ano yan eh. Ay, wag dito. Wag dyan. Sa iba. Dito na lang. Ayan. <laughs> Nakabukas na tuloy yung trash doon. Ano meron dito? Wala. Kung ibibili natin lahat yung ating hawak ng 100 ang isang pumpkin eh. So, mauubos yan. Magkakaroon tayo ng 64 na pumpkin. Sana magtama na yun. Okay, 64. Kunin natin lahat. Iuubusin natin lahat yung, ayan, 64. Tapos kung ito, tsaka to, Magkano pa yon? At 150. Pero pwede pa tayong bumili ng dalawa pa. Kasya na ba yun? Lagay, tingnan natin kung kasya na to. Kasi kung hindi, magbebenta ako kay Pierre. Dapat pala hindi ko lahat iniwan yung ano. Dapat pala ano. Ang last day ng pagtanim natin, 13. Bukas. Magkakasya na kaya? Sana naman. Parang hindi ata. May oras pa naman eh. Tingnan natin. Ayoko rin na masyado madaming ano, anong pangalan nito? Bumili na masyadong madaming. Ah, pwede nga pala. Sorry. <laughs> Kasi meron pa nga pala tayo dun sa loob ng ano. Yan, lagay natin dyan. So, 22. Pwede pa pala tayong bumili. Check natin. Eh, meron pa tayo eh. 6. Lahat ba nalagyan? Nalagyan naman lahat. Yata. Nalagyan. Ay, kasi yung ano dito, no? Yung dito. Ito dapat lahat to ipadala sa ano eh. Sa shipping box para ano. Meron ba kaming ano rito? Wala. So magbenta tayo. Magbenta pa tayo. Okay, let's go back. Let's go back to Pierre. Ito lagay natin dito. Baka mabenta pa yan. Yung mga yam. Yam burger. Yan. So, punta tayo kay Pierre. Bilis, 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 bilis! <laughs> Hindi pa ako bumili ng ano, ng horse. Mahirap din kasi pag may horse. Hindi ako ganun kasanay. So, ibenta natin to at saka ito. At bumili tayo ng marami. 50 plus. 57. 50. Magkano isa nito? 57. Pag to nilagay, pag to binenta, oh, ito naman, 8.
Hindi, ito na. Kunin, bili na natin lahat tong 4. Tapos, bumili tayo ng seed, with seed. Yan. So, nag-zero. Zero na yung ano natin. Let's go back. Magtanim-tanim tayo. Hindi na tayo makakapunta ngayon sa ano, sa Kaliko. Unless na meron tayong, anong pangalan nito? Warp. Ah, ito pa oh. Ano ba nandito? Baka may nakalimutan. Ayun! Buti nakita ko. Dapat dito matalas yung mata mo. Ayan. Lahat ba meron? Meron naman lahat. Kasi sayang eh. Sayang yung lupa. Sayang yung araw. Diba? Nalagyan na natin. Nakaharang kasi to. Yes, meron na rin. Dito lahat meron. Yes. Yes. Ayun, di ba? Ito, meron. Meron naman. So, dito natin to itanim. Diyan, diyan. Itanim dyan. Yan. At pasok natin to. Lagay muna natin dito. Yan. Dami na nating ano. Ilan na yan na pick up natin? 25. So, kunin natin lahat to. Oh, tatlo-tatlo na yung ano, yung mga nasa taas. Kailangan na rin natin kunin. Yan, oh. Dami na natin nakuhang yum. Yum burger. So, ano nakalagay dito? Naka 67 tayo. 67, ito 25, 24, 23, 20, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Okay, 40. Kung kasya, okay. So, pwede na tayo magtanim nito. Ito, itanim na natin dito. Yan. Tinanim natin yung 13 days. Kasi nakaano pa rin tayo, naka-agricultures. Tapos, ito naman, tanim natin. May isa dito. Yan. Kunin natin ngayon to mga, ano, S, di ba?
May kukunin pa pala tayo yung mga animal products. Tsaka to. Kaso hindi natin to papadala. Okay. Ako, bumabagal na siya. Inom tayo ng ano. Nandiyan oh. Ayun. Saan na to? Dito yata. Hindi pa natin na, hindi natin sila nabati. Kunin natin lahat to. Ito rin. Hindi natin nabati. Uy, ang laki na oh. Ang laki na ni ano, Harry. Meron void egg. Hindi kasya. Balikan na lang sa ibang araw. Let's go home. Oh, nakaharang nga pala ron. Ito rin, di pa natin nakuha. Puno na yung ating ano. Bago ang lahat, padala natin lahat yung yum. Yum burger. Yan. So, magpadala na rin tayo ng mga ano, para hindi magkalimutan. Tapos, kunin natin. Ooh, merong ano, may bat, kulay pula. That's bad. Parang lumalakas yung mga monster dito ha. The monster. Dito. Kunin natin lahat. Yes, wala na. Naubos na. Ay, maglagay nga tayo ng isa. Magkano ang isa nito? 65. At ang isa nito, 95. Mas malaki yung ano talaga. Mas malaki ang... Pero sige, maglagay tayo nito. Para dalawa na sila. Para may kasama si Harry. <laughs> Si Harry Potter. Hermione naman. Para pair sila. Hermione. Hindi natin to. Okay. Pasok natin dito. Tapos, mag-process tayo. Let's process. Lagay natin dito. Alam ko may mga iniwan tayo somewhere. <laughs> Somewhere. Ito naman ang ilagay natin dito. Star fruit.
Starfruit. Ay, kailangan ko yan. Ano ba to? Wild honey? Bakit wild honey? So, merong area doon na hindi naaanuhan. Tingnan natin. Ito. Hindi natatamaan. Ito, lagay natin itong mga to rito. Yan. And then, ito dito. Ngayon, ayusin natin. Lagay natin to rito. Ito dito. Ito dyan. Tapos, ay, teka. Wala na palang cash. Ah, itong dalawang trash, lagay dito. Ito dito. Lagay pa tayo. Yan. Ilagay natin dito yan. And then, gawa tayo ng 11 na cash. Pwede ba? Apat na lang eh. 1, 2, 3, 4. Apat na lang yung pwede natin gawin. Dito, maglagay niyan. Wala na naman tayong ano, hardwood. Kailangan tayong humanap ng hardwood bukas. Lagay natin to rito. Ito, pwede pa. No. Asan pa ang hindi nalagyan? Wala. Wala pa. Lahat nalagyan na. Ilagay natin dito sa i-hoard natin. <laughs> Hoard natin yan. Tapos, ito, lagay natin dito. Ito dito. Mga animal products. Ito naman, lagay natin dito. Wala na pala tayong ano, charcoal. Ito dapat hindi nandito kasi lahat na nandito yung for processing. Saan natin ito lalagay? Dito na lang. Yan, dyan yan. Yan.
Dapat magtanim tayo ng ano. Dito, magtanim tayo ng mga pwedeng itanim. What else? Hindi ko maalala nasan yung animal product. Animal product. O, animal product pwede ibenta. Hindi siya artisan. Saan natin nilagay yun? Ayan. Ito, ipadala na rin natin. Itong mga animal product, truffle. Ilagay natin dito. Truffle. Mushroom. So, parang forage siya. 900 plus. Kaso parang sayang. No, dito natin lagay ito. Ito dyan. Gabi na. <laughs> It's gabi na. Ito dito. Dito yan. Lagay natin dito itong mga. Tapos itong tatlo. I-process natin. Okay. So, ngayon, matutulog na tayo dito. Let's go to sleep. Yes. So, for day 14 of fall year 2, naka 15,949 gold tayo.